Ng mata. Kailangan parehas na parehas po ang kulay ng mata. Kung yung isang mata ay yellow, tapos yung isang mata ay red, hindi po pwedeng gamitin na future broodstock yan. Dapat pareho yun. Pero ang kulay po ng mata, hindi nangangahulugan na magaling sa panalo yan o magiging mananalo. Wala akong ano yan sa cutting.
Yeah.
Walang distinction sa cutting ang kulay ng mata. Ang kulay ng mata, ginagamit, reflection lang ho yun ng health. Makikita niyo ang reflection ho ng health dyan. Pagkatapos po, yung pitso, karamihan po niyan, kailangan deep and long. Huwag ho kayong magmanok na masyadong shallow-breasted. Pag sa shallow-breasted po, ang sinabi ninyo,
Uncle, Tagalog, ano yung ibig mo sabihin sa shallow? Kalapate?
yeah, oo, oo.
Oo, yung dibdib kalapate. Sino na may kalapate rito? Ayaw huwag dapat yung masyadong malaki yung pitso.
Oo.
Puro muscle. Hindi nakakapa yung pitso.
Eh, hindi, yung shallow.
Ano, paano shallow?
Yung parang nakayo po kayo ng kalapate o ng bibi.
Oo, yun. Masyadong malaki nga yung breast dito. Oo. Hindi, masyadong malaki yung breast niya. Oo. Dapat, Uncle, B, letter B.
Huwag naman hong masyadong deep kasi anything, oo, anything that is exaggerated is bad.
Oo, yung bangka. Oo, nasa mid lang.
Oo. Kailangan, tapos malaman ang ba. Ngayon, ang shoulder naman ho, para sa akin hindi ayaw ko ng malapad ang shoulder. Kasi pagdating sa mobility, pagdating sa infighting, medyo agrabyado.
Oo.
Kasi directional eh, ang paddling, hindi mo kasi
Oo. So yung design na yan, Uncle, sa panahon ngayon, kasi ang labanan, mapapansin mo, masyado nang mabilis ang manok, ang kailangan.
Bilis, oo.
Oo, kaya ganun ang sinasabi ni Uncle. Kasi pag sobrang laki naman kasi yung balikat, at sobrang, yung alam niyo yung binibenta sa Facebook, ang ganda nito.
Tama, oo.
Pag ginanon na, inipot, bilog na bilog. Yun yung medyo kinikwento ni Uncle na hindi niya gusto. Gusto niya yung medyo sakto lang.
Eh, yun ang mga lumang parameters. Old fashioned na ho yun.
Oo, oh, yun kahit 80.
Hindi na, old fashioned na po yun. Oo.
Uncle, ilang taon na po kasi yun? 60, no? Kahit 60 years old si Uncle, tingnan niyo naman. New passion siya pagdating sa pagmamanok, di ba? Nag-upgrade, hindi lang talaga yung dati pa niyang practice.
Ng dwarfism at saka gigantism. Pag nag-breed po kayo, nagpupuro kayo ng pamilya, dalawang bagay ang nangyayari sa inyong breeding. Maaaring lumabas po, papunta kayong dwarfism, which is the general trend.
Oo.
Papunta po kayo sa maliliit, pumapandak ang manok nyo.
Maliliit.
Ngayon, pagkapit yung kalapati o bibi, lalong mas papunta kayo sa dwarfism. Ang gigantism naman yon, pumupunta ho kayo sa malaki. Pero mas malamis pagka nagpupuro kayo ng pamilya, papunta kayo sa dwarfism. Ngayon, ano ho ang sign ng dwarfism? O, ang sign ng dwarfism, umiiksi yung mula sa dulo at saka sa ganito na batok umiiksi.
Tuka.
Bumibilog ang ulo. Bumibilog ang ano ng mata, eyelid, at bumubural.
Mata.
Ang kaliskis po nun, pumipino. Kaya pipiliin ninyo yung mas malalaki ang kaliskis para maiwasan ninyo. Kung alam nyo ang diferensya ng inyong manok, kung nagkakaroon na ng dwarfism tendency o gigantism tendency, huwag nyo nang bigyan ng gano'n na merong yung broodcock ninyo, yung inahin nyo may gano'n na. Dahil na nga masyadong pagkapuro o yung broodcock nyo meron din. Iwasan nyo, umanap kayo ng kapartner niya na walang ganong simptomas.
Okay. Kung importante yung bloodline.
Kailangan magaling ho ang bloodline, character, tsaka gameness.
Ah.
Dito sa Pilipinas, ang number one talaga para sa akin, cutting at tsaka gameness. Sa Amerika, because of the type of people, ang number one sa kanila, gameness.
Gameness.
Eh dito sa atin, seconds lang ho.
<laughs> Oh, saka malaki yung tari nung sa atin.
Tapos yung tari mo, masundot ka lang ng blade ng tari natin, malaki na chance mo matalo. Sa Amerika, hindi.
Ah.
Talaga na, oo, naipakikita yung tibay.
Gap kasi sa kanila. Gap. Ah.
Yung lahi, conditioning, feeding, racing, lahat na ipakikita halos doon. Dito sa atin, masyadong pa. Kaya wala nakaka-perfect sa atin ng sabong.
Okay.
Salamat po.
Uncle, last, may question. Turo nila kung materyales, maliit na manok dahil inbred daw. Ano yung pananaw mo doon? Kasi di ba common yon na ano, pag nagrarason sa atin yung binibila natin, kaya maliit yan kasi inbreeding yan. Oh, yun ba, Uncle, sa para sa'yo, ano, enough para gamitin?
Sorry, hindi ho yun. Hindi ako naniniwala doon.
Okay. Yan.
Depende ho lahat yan sa selection.
Selection.
Selection. Kung lagi kang nagsiselect, pinipili mo, alam, ang pinaka-importante, alam mo ang nagiging diferensya habang binibreed mo sila taon-taon, alam mo nagiging diferensya. At kung alam mo yung nagiging diferensya, alam mo gawa ng koreksyon.
Mm.
Ngayon, nakita mo lumiliit na. Eh, ba't ka pa breed ng breed? Kumuha ka ng kapatid na mas magandang size.
Okay.
Lahat to, it will boil to selection.
So may correction. Kailangan i-correct yung kung ano man yung pangangailangan.
Oo, kailangan malaman mo yung diferensya na nagiging sakit ng pamilya na ginagawa mo.
Ah.
Okay, salamat po.
Okay. Okay, any question pa guys? Meron